Okay mga ka-art, ay ana pud ta karon sa City Gate Gaisano Mall, Buhangin. O ikaupat ni ana pod ning tutorial namo karon, ikaupat na ni nga session si Jacob. Ah, mao ni iyang layo ra kay iyahang tirada kaniadto ug karon. Mao ni iyang mama mga ka-art, oh. Mao na iyang reference. So ako siyang gi-interview, ingon niya dako daw kay kalainan before ug karon. Tinuod dako naman jud kay diferensya, oh. Kay katong niagi murag cartoonist pa to iyahang agi. So nagpalit siya og bag-ong pastel pencil. Dili lang hinuon branded mga ka-art. So ikaupat na ni ikaupat na ni man ni nga session, no?
Yeah.
Jacob, no?
Yeah.
Okay, laban lang. Mailhan gid nimo nga amateur pa siya mga ka-art. Kay ang iyahang paghagod sa brush dili pa jud kay siya haniti. So ang iyahang brush stroke wala pay wala pay designation kung asa padulong. Taka pa lang, pero ginatudloan nako siya kung unsaon pag style sa brushing, kung hain tong pabor dito tuyokon nimo iyahang papel. So mahuman na niya karon sa ilahang balay. Ayun oh. Ana siya yung mga highlights mga ka-art, oh. So diri na lang pud ta kutob sa sunod na pod nga session. Next magkuan nami, mag-acrylic nami, canvas na among gamiton. Okay. See you next week. Thank you.